Presyo ng bigas, posibleng bumaba ng 6 na piso hanggang 7 piso per kilo dahil sa inilabas sa Executive Order ni President Bongbong Marcos Jr. Inaasahan na posibleng bumaba ang presyo ng bigas sa mga susunod na buwan dahil sa maagang pagpapatupad ng pagtapyas sa rice tariff ayon sa Department of Agriculture. Sinabi ni DA Assistant Secretary Arnel de Mesa sa pagtataya ng Philippine Statistics Authority, nasa 6 pesos hanggang 7 pesos sa maaaring ibawas kada kilo sa presyo ng imported rice na tiyak na mararamdaman ng mga mamimili. Ang nasabing pagbaba ng taripa ay mula sa Executive Order 62 na inilabas kamakailan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung saan 15% ang ibabawas sa mga inaangkat na bigas mula sa kasalukuyang ipinapataw na 35%. Nakapaloob sa kautusang ito ang pagbabago ng taripa sa iba't ibang produkto upang matiyak ang patuloy na supply ng mga kalakal at maprotektahan ang pagbili ng mga mamamayang Pilipino. Ipinaliwanag din ni De Mesa na kung sa July 6 ay magiging epektibo ang pagbaba ng taripa sa bigas, inaasahan po na sa Agosto na magkakaroon ng darating na bigas kung agaran nang ia-apply ang bagong tariff scheme sa bigas. Nilinaw naman ng Department of Agriculture na hindi maituturing na anti-farmer ang natural na tapyas taripa dahil nakatuon ang pamahalaan na mapunan ang anumang mawawala sa RCEF Fund. Inihayag din ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na patuloy na susuportahan ng Administrasyong Marcos sa mga kagamitan at pangangailangan ng mga magsasaka.
At pinawi na nga po ng Department of Agriculture ang pangamba ng ilang sektor na ang mas mababang taripa ay magre-resulta sa pagbawas ng tulong na naibibigay ng gobyerno sa mga lokal na magsasaka. Kaya naman sinisiguro po ng Administrasyong Marcos na handa sila na maglaan ng sapat na pondo para suportahan ng agricultural modernization sa bansa.
At nakahanda rin po ang Department of Agriculture na dagdagan pa ang suporta para sa mga magsasaka tulad po ng pagbibigay ng farm equipment at fertilizers. At malaki rin po ang maitutulong sa mga magsasaka kung magpapatuloy din sa pagbili ng bigas ang National Food Authority mula sa local farmers sa patas sa presyo para manatiling matatag ang kanilang kita.